Mapagpalang gabi uli sa inyong lahat, mga kasyokoy. At ito, unang tagpo natin. Lambingan. Siya ito yung malambing na isda. Sobrang likot. Pagsisilip mo sa kabila, malabas sa kabila. Malambing ito. Pero mataba. At ito, pangalawang tagpo natin. Uy, surahan. Nasa butas. Yun, sapul. Yun. Ayos, may pang-ihaw na agad tayo. Oops. Yohon, balatan. Kwartang linaw na ito. Ayos at nakabalatan agad tayo. At dito tayo sa parteng buhangin. Uy! Timbungan, yung may balbas. Sapul ka? Ayun, uy, nakatanggal pa. Asa kaya ayun, nandun. Wasak na yung batok niya. Ayun, sapul. Sana makabalatan pa tayo sa parteng unahan. Oops. Parang may nakita ko isda dito. Yun! Talagbago. Sapul ka. Yun, gitik. Hindi siya nakagalaw. At dito, hanap ulit tayo sa parteng graba-graba. Uhoy! Tirang, lapu-lapu kung tawagin. Sapul ka. Ayun, gitik. Hindi rin nakagalaw. At ito, dalagang bukid. Ay, solid. Solid pala. Ayun. Nabungaw. Damputin na lang natin. Uy, buhay pa. Uy, talagang. Yun, at nakuha natin. Budlawan. At ito naman. Naron, dalagang bukid. Yun! Sentro. Hindi nakagalaw siya. Nasentro yung tinik. Oops. Ayun. Kanuping. Ayun, sapul. Hindi siya nagitik.
Oy, nandito, nakasandal. Talagbago. Yun! Ayos mga kasyokoy, kwartang linaw na ito. At maganda yung nakapa natin. Ito naman, talagbago. Ayun, sapul. At ito naman, ohoy, balatan. Siya ito yung itik kung tawagin. Ayan, may lalabas dyan na kulay puti. Pag nakadikit yan, matagal matanggal sa kamay. Ayan oh. Oops, uy! Itik uli, balatan. Lumabas na sila. At ito naman, uy! Ayos, sunod-sunod na yung balatan natin. 70 ang isang piraso nito. Ayos at sunod-sunod na yung tagpo natin. At ito, punong. Sapul ka. Yun! Gitik! At ito naman. Oops! Naron! Terang! Yun! Gitik! Lapu-lapu! Ayos, kwartang linaw na ito. At ito, talagbago, dalawa. Ayun, sapul! Uy, nandun na isa, umalis na. Nasaan na kaya? Uy, nandun. Sapul ka ngayon. Yun! Yun at nakuha natin yung dalawa. Sana magandang klase pa yung matagpuan natin dyan sa parteng unahan. At ito na nga, uhoy, lapu-lapo. Ayos. Lapu-lapu o rusuno kung tawagin. Ayun, sapul. Mahal ang kilo nito. Sana makalapu-lapo pa tayo sa parteng unahan. Napakamahal nito.
Ewan ko sa ibang lugar kung anong tawag nito. Dito sa amin, lapu-lapu. Or sibungin. Oops, dito tayo. Uy! Talagbago. Sapul ka. Uy! Parang dalawa yata yun ha. Uy, dalawa nga. Kala ko isa lang, dalawa pala yun. Ayos at nakuha natin parehas. At ito, saging-saging. Kaya tinawag itong saging-saging, kulay dilaw. Yun at nagitik. Oops! Ito. Uy! Timbungan. Yun at nakuha natin. Ohoy! Balatan! Ayos! Tipong kung tawagin. At ito naman. Ohoy! Kulambutan! Ayos! Nakakulambutan na tayo. Malalaki na ang kulambutan ngayon. Binibili na. Ayun, sapul, gitik. Yun mga kasyokoy, ang kulambutan ngayon binibili na. At yun at medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo. Yun mga kasyokoy, ayos pa yung unang paltaw natin. Ayan, tig-iisang puno man sa silo.
Atay pa kami sa dive. May tira pa man. Ito yung
Ayos man at nakaparabalatan pa man. Kasama ko eh, balatan din. Yun, hanggang dito lang muna ang ating upload. Ma-dive pa kami ng isang dive.